Maglagay tayo ng konting langis sa mga tropa. Para mayroon na yung piston. Tingnan mo yung piston, pakita mo. Yan. Pakita mo yung liner, ang ganda pa niyan. Pakita mo yung liner. Mm, mm. Okay. Ay, lalagyan natin yung punasan natin yung ibabaw. Meron na yan. Punasan natin ha. Kasi lagyan natin ng langis doon sa ano, liner. Para pogi pa rin siya. Saka na yung ano yung okay. Nalibagan ulit. Gasolina. Pupunasan natin ng no? Mga idol. Yan, tingnan mo yung ano. Napakaganda niyan. Mm. Yan, saka natin lalagyan ng gasket shellac. Yan oh. Dito naman sa kabila. Dito. Punasan natin ng gasolina. Para maganda. Diba mga idol? Meron tayong ano, shellac eh. Para kapit na kapit. Right? Yun oh, shellac men. Ang pinakamagandang pandikit ng bansang Pilipinas. The shellac. Ito, ako rin hindi na gumagamit kaya lang mayroon ako ngayon eh. Kaya ginamitan ko ng shellac. Gasket shellac.
Para saan ba yung shellac pa?
Pangsil.
Mm.
Para hindi mag-leak. Kung mayroong konting singaw, gabuhok, mas, mas, ma, mababaraduhan na ng shellac.
Mm.
Matagal na to.
Mm.
Taong two thousand pa lang ginagamit ko na to. Kaya lang pagka wala akong pambili at malayo sa bayan, ang ginagamit ko ano, langis. Ngayon kasi mga advanced technology ni. Kita nila yung pandikit sa self dikit na yung ano, yung mismong
Yes, good.
gasket.
Galing pa yun sa Shopee. <laughs> Bahala na kung ano maganda yun o hindi. At least bago, di ba? Ayan. Mogul. Kita? Mogulo. Mogul.
Magulo. <laughs>
Tanda mo lang yung butas ng ano.
Oo.
Ay, yung ano, dowels. Kunin mo martilyo. Nalimutan ko yung salpak yung dowels, mga tropa. Alright. Yung butas ng langis. Mali yung lagay ko. Kailangan makita mo yung butas ng langis. Tignan mo ha. Pansinin mo ha. Pag nabaligtad ka, pwede magkamali yung butas ng langis.
Ating tignan. Oo, wala na.
Magbabara. Di ba?
Oo.
Ah, hindi rin para papasok. Okay, walang problema. Hindi ka magkakamaligtad pala. Kasi nakahulma siya. So, lagyan din natin yan ng mahiwagang. Naku, naparami yun ah. Naku, naparami dito sa ano. Nahulog doon sa liner. Pero wala naman yung bali, wala naman yun. Dito natin lagay sa may compression. Yan o, yan o. Ilan na? Yan. Hanggang sa maghigpit tayo. Yan, lagyan natin na, di ba? Hamon dumikit na yan. Sasalpak natin to ha. O, tingin. Wala nang maiwan ha, tingnan mo. Check. Okay. Salpak. Yan, tornilyo. Stop muna. Dapat muna natin ha. Saka natin itox. Uy, kaya malundo yata tayo. Ito. four fifty-six L B S.
This is B S.
Hanggang, tapos, ano, pwede ka mag forty-five L B S tapos ninety degrees na.
Hmm.
Direkta. Pag nilis mo yung thread, maganda may pasok ko.
Hmm.
Iset mo sa forty. forty na kagad, matic. forty L B S.
Kilo yung kilo. Pag Newton metric, medyo ano yan, mga seventy yan sa Newton metric.
Sa ba pwesto dyan na?
Ikaw, kung saan mo gusto dyan, maanong pwesto, dyan maganda.
Apat no.
Hmm. Yan siyang paghihigpitin natin para matuto. Baka mauntog kamay mo dyan sa yung tagiliran mo ha. Yan, sequence niyan. Sige. Sige, kabila muna.
Hmm.
Para maging balancing. Balancing. Yan, yan. Siya ang pinaghihigpit natin.
Oo na. Lahat ba muna? Palapatin ko muna lahat.
Oh, sige, pwede mo palagutukin na yan. Walang problema yan. I-trenta mo lang muna para... Ayan, pwede na yan. <clears throat> Walang problema yan. Direkta na yan. Direct to the point. Hindi. Okay. O, kabila. Sige. Hindi, balikan mo yun. Yung di lumagutok na yun. May hangin lang yun, kaya ganun.
Balance.
Siya ay seventeen years old. Nagpapractice siyang maghigpit. Hindi, huwag matakot. Pag ano, pasabugin natin yan. Pagka nasira, practice lang naman yan. Tuition fee yan pag nagkamali ka. Kaysa mag-aral ka. Diyan pa lang, marunong ka na. Tapos pag nag-aral ka na, magaling ka na. Sabi ng teacher mo, magaling ka na, Matthew. You're the man, man. Hindi niya alam, may, may school ka pala sa bahay mo. <laughs> Okay, go, man. Magandang profesyon yan. Kahit malibag yan, legal ang pera. Huwag kayong papasok sa mga illegal na gawain. Puro goods lang. Kung anong ginawa mong mabuti, mabuti ang babalik. Kapag gumawa ka ng masama, masama din ang babalik. Kaya laging mabuti. Dahil ang mabuti ay hindi sasamahan ng masama. Laging mabuti yan. Sige, tuloy. Huwag matakot. Sige, go. Luwag-luwag pa niyan. forty, forty L B S pa lang yan.
Oo.
Sige. Huwag mo na kasing galtang-galtang, diretso lang. Isang degree lang yan. Yan, kuha. Tapos degree ulit. Okay. Hanapin mo ng pwesto na hindi, ta, hindi ka masagabalan. May mga sasakyan na hindi ganyan ang kaluwag. Sige.
Ano na?
Doon, gitna muna. Check ulit.
Check ulit, check.
Hmm,
Okay, kasi pagka hinigpitan mo na yung lahat ng yan, luluwag na yung mga iba niyan. Kasi magla magtutulong-tulong na sila ng higpit eh.
Gaba na.
Sige. Sige, palagutukin mo. Pag naputol, ulit. Hindi maiwasan yun, yung magkamali. Pagka hindi ka nagkamali, hindi ka gagaling sa mundong ibabaw. Lahat ng magagaling, nagkamali yan, mga dipungal lang, mayayabang lang yan. Ano lang yan, joke lang yun, baka magalit yung magagaling. <laughs> Totoo yun. Lahat naman tayo nagkamali. Huwag ka na yung mga ano. Kaloko-loko. Hindi ako naniniwalang magaling na kayo kagad nang hindi kayo nagkamali.